Hello mga palangga ko, for this video po ay magpiprito tayo. Ayan, bali meron na nga pala akong pinakulong mantika dito. Tapos meron ako ditong isda with breading mix. So yun mga palangga ko, after natin magprito, di ba? Maraming tira-tirang mga pagkain, di ba? So ano ba dapat ang kailangan natin? Ayan. Meron akong gustong ipakita sa inyo mga palangga ko. Ito siya. So kakailanganin natin to. Napaka-importante to mga palangga ko. So ito siya, di ba? Napakaganda. Stainless nga pala to mga palangga ko. Ayan. Meron siyang takip tapos merong salaan. Ayan, di ba? Oh, paano ba yan mga palangga ko? Magprito muna tayo tapos ipapakita ko sa inyo kung paano siya makapagsala ng tira-tirang pagkain sa mantika natin. Kaya paano ba? Magprito na tayo. Let's go! Alright mga palangga ko, sa wakas tapos na rin tayo magprito. Tingnan niyo naman yung ating fried fish na bangus, oh. Grabe, napaka-crispy. Alam niyo ba mga palangga ko, isa to sa pinakapaborito ko sa part ng bangus, ang ulo talaga. Ayan, yan yung pinakapaborito sa kanilang lahat. O, di ba? Grabe, ang sarap nito mga palangga ko, lalong-lalo na samahan natin ng tomato, tapos pipino, di ba? Grabe, healthy yummy. So yun mga palangga ko, after natin magprito, ilalagay na po natin itong ating pinagprituhan na mantika. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga palangga ko, na talagang masasala natin yung ating mga mantika at hindi sasama yung mga tira-tirang pagkain. Ayan oh. O di ba? Ganun kalupit. Ala, grabe mga palangga ko, talaga namang salang-sala. Ayan oh, kita nyo naman oh. O di ba? So ayan, sa mga mahilig magprito kagaya ko, kung gusto niyo rin ng ganitong klaseng oil filter cup, so ilalagay ko na lang po yan sa ating yellow basket. I-click nyo na lang po yan para dyan po kayo makapag-order ng ganitong salaan. Ayan. Ang tawag po dito ay oil filter cup. So ayan mga palangga ko, ano pang hinintay nyo? Click the yellow basket para makapag-order na po. God bless and love you. Please share my video. Amen. Oh, thank you Lord. So ayun mga palangga ko, tara, kainan na. Ito na. First bite para po sa inyo. Ito. Wow, rinig niyo na ba yung crispy? Wow, grabe. Mga palangga ko.
Grabe, kasarap ng palangga ko, plus pipino. Plus tomato. Grabe. Grabe, ang sarap ng pagkaprito mga palangga ko. Ayun, oh. Diba? Yung balat, sakto talaga. My God. Mapapasana all ka talaga mga palangga ko. Kain po. Sorry mga palangga ko, naglalaway kayo ha. Hindi ko sinasadya. So yun mga palangga ko, kakain muna ako. Paalam! Thank you, Lord.